Super chismosa pala itong mother ng isang young actress. Kasi po, kapag may mga di magandang nangyayari sa taping ng isang serye kung saan kabilang ang kanyang junakis, ay ichinichismis niya agad ito. Gaya ng pagalitan ng direktor ang isang veteran actress dahil ito ng 4 na oras sa set at yung isa namang nakailang take ang young actress bago makuha ang eksena. Nalalaman tuloy ng ibang mga tao ang kaganapan sa set pa lang ng serye. So, hulaan niyan kung sino po itong nanay ng isang young actress na chismosang numero 1.
Oo.
Maraming ganyan ang mga nanay ng mga artista.
Marami. Correct, clue.
Yes! Ang clue, ano?
Yung pong young actress ay bata pa. Yan.
Ay, bata pa.
Ang nanay niya ay may edad na. Yan ang clue.
Siyempre.
Initial, Team M.
<laughs> Ikaw yun eh.
TM, TM.
Hi, Friendship Team M.
Hello, T!